Ko dito ha.
Oo, kami lang. <laughs> House tour kami dito mga
So dito yung terrace
Ito
buddy.
mga kasugod. Ayan.
yung terrace. Ah, dito.
Sobrang overlooking.
Ito may kape sa idol.
Overlooking mo.
Napakaganda.
Paganda.
Overlooking.
Fresh na
Parang
Maki makikita yung
fresh yung hangin.
parang parang foreigner yung tumira.
dagat.
Oo, parang.
<laughs>
Pinil na pinil pala.
Eh, parang pariner pa rin na idol kasi yung singkit yung mata mo eh.
Oo.
Ah, Chinese na yan.
Shout out
Chinese na.
Para para parang ano idol, parang Korean.
<laughs> Parang Chinese.
<laughs> Shout out.
Bido, bido.
<laughs>
Bido, bido.
Bido, bido. So yun ah, house tour. Baba
So ayun mga kasugod.
Ah, house tour tayo, house tour.
kayo, house tour. So ito yung ah, ano ah, ito yung Mars, ah, master's bedroom.
Ah, uh, master's bedroom.
Kwarto ko to, kwarto.
Ito yung kwarto ni idol.
Ito yung C R.
Tapos ito yung C R.
C R.
Sobrang laki.
So,
Yan.
mapaghingi ako ng uh, susi pag ano para makapasok ka sa kwarto ni Idol.
Ito, ito yung ay, pasok, pasok ko. Ito naman, ito yung comfort. Ito yung C R na public.
Public.
So lahat, oh, lahat pwede mag-C R dito.
ah, the public C R.
Hindi, iba lahin nyo outside lang.
Ah. <laughs> Hindi yung outside.
<laughs> Ah,
<laughs> Yung
<laughs> Yung mga
C R pala to.
oh, yung kami dito, oh, bisita ito.
magbibisita lang. Ah.
Tapos, lahat ng kwarto may C R.
Oh, sobrang sobrang aliwalas yung C R mga idol ah.
Dol. Maglagay maglagay ka dito, Idol.
Ito, kwarto din to mga kasugod.
Uh, ihi five pesos.
Hindi, lagyan ko na ano. Hindi, yung ano, men's and women P W D.
Ah.
At saka may bayad.
Saan kayo doon sa P W D?
<laughs> Rada yan.
Yung kwarto din. Ito, sala, malaki yung sala.
Kwarto din yan.
Sobrang laki na sala, sala.
Sala.
Tapos yung kusina, Idol. Dito.
Yung sala at kusina, ano lang, isa na.
Isa lang. Isa lang.
Oh, ito yung ito yung kusina. May parang uh, bar,
Oo.
Kusina pala to.
bar, uh, studio bar style.
Ah, uh, studio bar. Yung mga may mga may inumin.
So, yun, yun yung sala. So, sigurado yung T V doon kilalagay.
Dito.
Ah, dito pala yung T V
Dito yung T V to.
Diyan, diyan
mga idol.
Lalagay ni idol.
yung T V.
Diyan ilagay.
So, so bale, ang yung front ay yun. Kasi ito, kusina to eh.
Ito dito. Oo.
Kusina.
Kusina to. May mga dish dyan.
Dito yung kusina mga kasugod.
Ah, dito.
Oo. Mga lababo diyan,
Oh, ano, diyan lang.
Kusina, lababo.
Ito, ilababo.
yung mga lababo.
Pagkatapos nito mga kuys, pagkaplano ako mag mag-content ng mukbang sa terrace.
Ayan.
<laughs>
<laughs>
Ayan.
I-stop sa namin natin kan.
Shout out, sige.
Saan?
Shout out.
Jomar, shout out.
Uy. <laughs>
<laughs> Juman.
Ara din ka ba ni Jomar?
Uh, outfit check.
Ate check mga par.
Outfit check, outfit check. Mm.
Mm.
So, ito lang mga kapatid. Wala kami magawa. <laughs> Ah, sa totoo, hinihintay namin talaga sa Idol Boy Tapang na para magpaalam kami. Ayan. Hi, Nay!
Hi.
Ayan, Nanay. Hinihintay namin sa Idol Boy Tapang mga idol kay para umuwi na kami ngayon. Nasa twelve o'clock na. Ayata.
Malapit na mag one.
Malapit na mag one.
Yes.
So, ayan.